ChopeCulture ng Singapore. Pansin niyo ba na ang food court natin dito sa Pilipinas, mas okay kung may kasama kang kumain? Hindi dahil malungkot ang mag-isa, pero mas okay kung may kasama ka para siya ang magre-reserve ng table niyo habang nag-order ka ng pagkain. Kadalasan kasi kapag Friday na o during peak hours, ang food court ay talagang maraming tao at ang hirap ng talagang maghanap ng mauupuan o mapupwestuhan. Kasi halos lahat ng lamesa ay may taong nakapwesto. Pero paano kung wala ka pang kasama? Paano mo marireserve ang table mo? Ang hirap, di ba? Hindi kasi tayo kampante na basta na lang mag-iwan ng kahit na anong bagay sa lamesa para i-reserve ang pwesto natin. Baka nga kasi mawala lang yung gamit o agawin pa din ang table mo. Meron kasing ibang Pinoy na wala talagang pakialam na kahit may nakalagay ng gamit ay uupuan pa din. Pero alam mo ba sa Singapore, meron silang hawker center. Para itong open food court sa kanila. Pwedeng-pwede kang mag-iwan ng kahit na anong bagay sa table bago ka mag-order ng pagkain para makasigurado kang pagbalik mo ay may mapupwestuhan ka pa din. Kahit na tissue paper lang yan. Basta mag-iwan ka lang ng kahit na anong bagay mula sa'yo ay makakasigurado kang pagbalik mo, nandun pa din ang pwesto mo. Hindi katulad dito sa atin. Mag-iwan ka lang ng tissue paper dyan. Sure ako pagbalik mo, may tao nang nakaupo. Pero sa Singapore, ang mga tao doon ay talagang may respeto. Walang agawan at talagang pag may nakita silang gamit dyan sa table ay maghahanap na lang sila ng ibang mapupwestuhan. Ganun sila may respeto sa kanilang kapwa. Pag sa atin yan dito sa Pinas, yung tissue pack na iniwan mo sa table para i-reserve ang pwesto mo, sigurado ako na wala ka nang babalikan. Baka nga mapagkamalan pa yung basura.
Singapore, people chop the table. So what does chopping the table mean? It means you put some tissues on the table to reserve it. Then you can go buy your meal and enjoy it without worries.
A cultural practice that might surprise you when you visit Singapore is a practice called choping. Choping is the act of securing a table with tissue packets. When you visit various hawker centers, you will see tissue packets just laying around on the table with no one around. That means that the table has been reserved and you'll have to eat elsewhere.
This has been the Singaporean solution to the problem of simultaneously grabbing food at the food court and competing for a seat once you've purchased your meal. So with that said, when you visit Singapore, make sure to bring tissue packets with you.
Oh my gosh, look at this. This is how you reserve a seat in Singapore. You get a packet of tissues and you chope it, which basically means you just put it on the table, and that's all but a guarantee that your, your table will be ready and waiting for you, and nobody will take it. Pretty effective, right?
Pero tandaan mo, ginagawa lang ito sa hawker center sa Singapore. Hindi ito gagana sa fine dining restaurant nila. Naku, wag mong gagawin yan dun ha, pag nag-travel ka sa bansang Singapore. Bago tayo magtuloy-tuloy ng talakayan, kung bago ka pa lang sa channel na to, pakihit mo naman ang like and subscribe button. Siguradong mapupuno ng kakaibang batas at kultura ng iba't ibang bansa ang channel na to. Malaking tulong na po to sa aming mga content creator, ang pag-like at pag-subscribe mo. Maraming salamat. Walang basurang nakaimbak sa Singapore. Alam niyo ba na sa Singapore, walang tambak ng basura na matatagpuan? Kasi lahat ng nakokolekta nilang basura, sinusunog agad nila within just one day. Kung sa bansa natin, makikita mo yung mga bundok ng basura o tambakan na hindi matapos-tapos, sa Singapore, wala kang makikitang ganon. Bakit? Dahil may sistema sila na tinatawag na Waste to Energy Incineration. Ibig sabihin, lahat ng nakokolektang basura ay diretso sa planta, sinusunog at ginagawang enerhiya. Imagine mo, yung basurang dapat nakatambak lang ay nagiging kuryente pa para sa mga bahay at gusali. Sa katunayan, may mga giant incineration plants na kayang magsunog ng thousands of tons of garbage per day ang Singapore. Kaya wala nang nakastockpile na basura sa kanila. At hindi lang basta sinusunog, kino-convert nila ito para maging electricity. So marahil nag-iisip ka naman paano yung mga abong natitira. Aba syempre hindi rin nakatambak yan kung saan-saan. Dinadala ito sa Semakau Landfill. Isang specially designed na island landfill na malinis at kontrolado ang epekto sa kalikasan.
Wow! Nakakamangha talaga yung Singapore, no? Ganun pala dun. Grabe, isang araw pa lang, nakokolekta na agad nila lahat ng basura. At isang araw pa lang, sinusunog talaga agad lahat nila ito at kino-convert nila into energy or electricity. Pero pag sa atin yan, minsan pa nga, isang linggo na wala pa ring truck ng basura ang kumukuha dyan sa mga basura mo at minsan pa nga makikita mo yung basura mo may uod na.
Bawal ang durian. Yes, tama ang narinig ninyo. Sa Singapore, pwede kang mamultahan ng hanggang five hundred Singaporean dollars dahil lang sa pagdadala ng durian sa kanilang public transportation tulad ng train, bus, o kahit sa mga hotels nila. Pero kung mahilig ka mag-travel at Singapore ang next destination mo, you might consider this na dapat alam mo to. Singapore is known as the Fine City. Hindi dahil fine, dahil sa ganda ng lugar nila, kundi dahil sa madaming strict law enforced by hefty fines. Unahin na nga natin talakayin ang pagbabawal nila ng durian sa kanilang public transportation. Halos lahat ng mga hotel sa kanila ay ayaw na ayaw ang durian sa mga kwarto at lobby. Bakit? Dahil kapag kumapit ang amoy, halos imposibleng mawala. Kaya kapag nahuli ka, hindi lang receptionist ang sisinghal sa'yo. Baka may hefty cleaning fee ka pang abutin.
I keep finding this sign that says no durian everywhere in Singapore, on a train, in a hotel, even in a restaurant. And I just don't know what the durian is. For a country that has a building shape of durian, this is kind of like a big offense. But it's a kind of fruit that smells really, really bad, and I can't even stomach it, but this is so funny.
At hindi lang yan. Pati sa shopping malls, opisina at elevators, bawal din ang durian. Ayaw kasi ng mga Singaporean na maistorbo ang ibang tao sa matinding amoy nito. Imagine, nag-check-in ka lang sa hotel at excited ka pa kasi may dala kang durian para midnight snack nyo na kaibigan mo. Pero pagdating ng gabi, imbis na dessert ang makuha mo, cleaning bill ang ibibigay sa'yo. Ganon kastrikto sa Singapore pagdating sa prutas na to. Kaya wag na wag mo yang kalilimutan kapag nag-travel ka sa Singapore. Well, ganun pala doon, no? Kaya ingat-ingat kabayan, lalo na't bilang Pilipino, mahilig talaga tayo magdala ng pasalubong. Kagaya ng iba't ibang klase ng prutas.